Nararamdaman mo na ba na may malaking bagay na papalapit, pero hindi mo maipaliwanag kung bakit? Parang may pabulong sa hangin, isang kakaibang pagkakataon, o isang pakiramdam sa sikmura na nagsasabing, "Teka, may magbabago." Kung isa kang Gemini, hindi ito guni-guni lang. Ang mga bituin ay umaayon sa paraang matagal nang hindi nangyayari. At ang Hunyo 12, 2025 ang magiging simula ng isang bihirang landas patungo sa jackpot na sadyang inilaan para sa'yo. Pero heto ang dapat mong tandaan. Karamihan ng tao ay hindi napapansin ang mga senyales. Binabalewala nila ang mismong sandaling kayang baguhin ang buong buhay nila. Huwag kang maging isa sa kanila. Ito ang iyong babala at ang iyong paanyaya. Sa Pilipinas, lumalaki tayong naniniwala sa mga senyales. Kapag may paru-parong pumasok sa bahay, ibig sabihin may nagbabantay sa atin. Makating palad, may swerteng paparating. Hindi lang tayo nabubuhay sa lohika, nabubuhay tayo sa pakiramdam, yung malalim na kutob na parang may mas mataas na puwersang gumagabay sa atin. Kung isa kang Gemini, matagal ka nang inihahanda ng uniberso. Hindi sa mga bonggang palatandaan, kundi sa mga pabulong, mga sandaling tila pamilyar, mga pagkaantala na sa huli may mas magandang dahilan, mga panaginip na tila babala o pangako. Hindi ito basta-bastang mga pagkakataon lang. Dahil pagsapit ng Hunyo 12, 2025, magsisimula ang isang bihirang pagkakahanay ng enerhiya. Magbubukas ng isang landas na maraming tatawaging swerte. Pero ikaw, alam mong higit pa ito sa swerte. Ito ang iyong jackpot path, hindi lang sa pera, kundi sa mga biglaang pagbabago, tamang tiyempo, at mga sagot na matagal mo nang hinihintay. Pero ang sandaling ito ay hindi para sa lahat ng Gemini. Ito ay para lang sa mga marunong makinig, para sa mga matagal nang naghihintay, nanalig, at nanatiling matatag kahit walang pumapansin. Kung ikaw yon, kung ikaw ang isa sa mga yon, kung ikaw ang Gemini na yon, ang mensaheng ito ay higit pa sa prediksyon. Ito ay isang kumpirmasyon. At lahat ng dapat mong malaman, dito na magsisimula. Ano ang espesyal sa Hunyo 12? Sa Pilipinas, ang Hunyo 12 ay laging may kahulugan. Ito ang araw ng kalayaan, sagisag ng tapang, paglaya, at simula ng isang makapangyarihang yugto. Pero sa taong 2025, Para sa mga Gemini, may isa pang mas malalim na kahulugan ang petsang ito. Isang cosmic na kahulugan. Sa mismong araw na ito, magsisimula ang kakaibang pagkakahanay ng mga planeta, lalo na si Mercury, ang ruling planet ng Gemini. Magbubukas ito ng isang malinaw na channel sa pagitan ng iniisip mo at ng mga nangyayari sa buhay mo. Sa mas simpleng salita, ang mga iniisip mo, sinasabi mo, at pinaniniwalaan mo pagkatapos ng araw na ito ay mas mabilis na magmamanifest sa realidad mo. Pero hindi lang ito basta astrology mula sa aklat. Ayon sa modernong mga astrologer na nag-aaral ng star maps ng 2025, si Mercury, Jupiter, at ang Moon ay bubuo ng isang kakaibang triangle. Ang epekto? Ina-activate nito ang abundance, communication, at emotional clarity, mga katangiang likas na nasa loob mo bilang isang Gemini. Kung pakiramdam mo'y na-stuck ka nitong mga nakaraang buwan, kung parang walang nakakarinig sa'yo, kung tila invisible ka sa mundo, ang shift ng enerhiya na ito ay parang biglang napansin ka ng uniberso. Ang mga pintong dati sarado, maaaring dahan-dahang bumukas. Yung ideya ng negosyo na tinabi mo, yung ugnayang akala mong tapos na, yung oportunidad na hindi mo akalaing karapat-dapat ka, magsisimula silang bumalik sa orbit ng buhay mo sa petsang ito. At ang pinakamahalaga sa lahat, hindi lang ito isang araw ng himala. Ang Hunyo 12 ay simula lamang. Ang alon ng enerhiya ay lalakas pa sa loob ng susunod na 14 na araw. Ang mga Gemini na makikinig, maniniwala at kikilos kasabay ng enerhiyang ito ay masusundan ang agos na hindi lang magdadala ng swerte, kundi ng tunay na kalayaan. Bakit kalayaan? Dahil ito ang tunay na ibig sabihin ng jackpot energy na ito. Ang pagkakataong makalaya mula sa takot, kakulangan, at mga lumang bersyon ng sarili mo. At kung may isang zodiac sign na isinilang para sa freedom, ikaw yon, Gemini. Ipinanganak kang magbago, gumalaw, mag-transform. Kaya pagdating ng Hunyo 2, huwag mo lang ipagdiwang ang kalayaan ng bansa. Ipagdiwang mo rin ang kalayaang espiritual ng isang kaluluwang handang simulan ng kanyang bagong kabanata. Mga palatandaan na bumubukas na ang iyong jackpot path sa Pilipinas, naniniwala tayo sa mga senyales. Hindi dahil sa pamahiin lang, kundi dahil alam nating mas malalim ito. Ang uniberso ay bumubulong muna bago ito sumigaw.
At para sa mga Gemini, nagsimula na ang mga bulong na yon. Maaaring hindi mo pa napapansin, pero ang landas patungo sa iyong jackpot ay hindi nagsisimula sa winning numbers o biglaang pera. Nagsisimula ito sa mga pagbabago sa iyong espiritu, sa paligid mo, at sa mga simpleng karanasan sa araw-araw. Narito ang mga banayad, ngunit makapangyarihang palatandaan na tahimik nang bumubukas ang iyong jackpot path. Isa, pakiramdam mo'y balisa, pero hindi mo maipaliwanag kung bakit maraming Gemini ngayon ang nakakaramdam ng kakaibang pagkabalisa. Hindi ka malungkot, pero hindi ka rin kontento. Hindi ka nawawala, pero parang hindi mo rin alam kung saan ka patungo. Ito'y hindi problema. Ito'y senyales. Ibig sabihin, ang kaluluwa mo ay naghahanda sa paglawak. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong pangangati ng kaluluwa, ang pagnanais ng espiritu na lumago. Kapag naramdaman mo ito, may malaki ng parating. Huwag mo itong balewalain. Ikaw ang nakakakita ka ng paulit-ulit na pattern, lalo na sa mga numero at panaginip. Palagi mo bang nakikita ang 111, 222, 888, o 12, 12? Panaginip ng tubig, tulay, o mahabang daan. Ito ay mga spiritual markers. Ang numerong 8 ay simbolo ng kasaganaan. Ang dalawa ay tungkol sa balanse at pagpili. Ang tulay sa panaginip? Ibig sabihin, tumatawid ka na sa bagong yugto ng buhay. Gumagamit ang uniberso ng mga simbolo at bilang isang Gemini na likas na alerto, ikaw ang unang nakakaramdam nito. Kung parang sobrang eksakto para tawaging coincidence, baka nga hindi ito coincidence. Ikatatlo, may tao o pagkakataon mula sa nakaraan na biglang babalik, isang dating kaibigan. Isang nakalimutang oportunidad, isang usapang walang closure. Kung may bumalik mula sa nakaraan, lalo na mula Hunyo 10 hanggang Hunyo 26, pakinggan mo. Hindi ito palaging tungkol sa pagbabalikan. Minsan, bumabalik ang tao hindi para manatili, kundi para itulak ka sa susunod mong hakbang. Ikaapat, mas nagiging emosyonal o mapagmuni-muni ka. Ang mga Gemini ay kilala sa lohika at bilis mag-isip. Pero kamakailan, baka napapansin mong nagiging emosyonal ka kahit wala namang dahilan. Umiiyak sa simpleng eksena. Tinatamaan ng kabutihang loob ng iba. Gustong mapag-isa para lang mag-isip. Hindi ito kahinaan. Ito ay spiritual cleansing. Nililinis ng kaluluwa ang mga hadlang para matanggap mo ang darating. Ang malas mo ay biglang nagiging neutral o positibo.
Napansin mo bang hindi na gaanong masama ang mga nangyayari? Yung kanseladong plano, napalitan ng mas maganda. Yung pagtanggi, naging daan sa bagong direksyon. Ito na yung jackpot energy na unti-unting nililinis ang daan mo. Sa paniniwalang Pilipino, ito ang tinatawag na paglilinis ng daan. Bago dumating ang biyaya, nililinis muna ang landas. Ika-6 na parang lagi kang pinapapili. Paulit-ulit. Ramdam mo ba na parang sunod-sunod ang kailangang desisyonan mo ngayon? Ano ang tatanggapin? Ano ang bibitawan? Sino ang pagkakatiwalaan? Ito ang paraan ng uniberso para subukan ang alignment mo. Dahil kapag bumukas na ang jackpot path, hindi ka nito pinipilit. Iniimbitahan ka. At bawat maliit na desisyong ginagawa mo ay maaaring maglapit o magpalayo sa biyaya. Kung naranasan mo kahit dalawa o tatlo sa mga senyales na ito, nagsisimula na ang pagliwanag ng iyong landas. Tahimik ito, pero totoo. Ang tanong na lang, kikilos ka ba sa tamang oras? Dahil ang uniberso ay hindi nagpapadala ng senyales para lang sa wala. Nagpapadala ito ng senyales kapag may biyayang ihahatid. Ano ang dapat gawin ng mga Gemini? Espiritual at praktikal. Ang mga Gemini ay pinagpala ng talas ng isip at likas na enerhiya. Pero kapag nagsimulang tumaas ang jackpot energy, hindi sapat ang natural mong talento. Maaaring buksan ng uniberso ang landas. Pero ikaw ang kailangang humakbang. Kaya paano ka makikiayon sa bihirang cosmic window na magbubukas pagkatapos ng Hunyo 2? Ang sagot, balanseng paghahanda, espiritual at praktikal. Isang linisin ang iyong enerhiya, gamitin ang pananampalataya. Sa maraming tahanang Pilipino, bago ang isang mahalagang kaganapan, naglilinis tayo. Naglilinis ng bahay, nagtatapon ng kalat, inaayos ang paligid. Bakit? Dahil alam nating kailangang may espasyo ang biyaya para makapasok. Ganyan din ang iyong espiritu. Gamitin ang panahong ito bago at pagkatapos ng Hunyo 12 para linisin ang iyong panloob na enerhiya. Pwede mong gawin ito sa pamamagitan ng pagsindi ng puting kandila sa pagsikat ng araw, pagdarasal ng pasasalamat tuwing umaga, paghuhugas ng kamay gamit ang asin at tubig para alisin ang negatibong enerhiya. Ritual sa maraming pamilyang Pilipino. Pagsusulat sa journal ng iyong takot, layunin at damdamin. Ang disiplina sa spiritual cleansing ay nagtatanggal ng gulo sa isipan at nag-aanyaya ng kaliwanagan.
Dalawang huwag lang mangarap, sabihin, isulat, at kumilos. Ang Gemini ay pinamumunuan ni Mercury, ang planeta ng komunikasyon. Kaya ang mga salita mo ay hindi lang salita. Ito'y mga plano ng kapalaran mo. Pagkatapos ng Hunyo 12, isulat mo ang iyong mga layunin. Sabihin mo ito ng malakas. Gamitin ang mga pahayag na ito. Handa na akong tanggapin ang nakalaan para sa akin. Ayon ako sa daloy ng kasaganaan. Dumarating sa akin ang pera na may layunin at kapayapaan. Pero huwag ka lang magsalita, kumilos ka rin, kahit maliit na hakbang. Mag-apply sa oportunidad. Magpadala ng mensahe. Subukan ng ideya. Humingi ng tulong. Sa kulturang Pilipino, ito ang tinatawag nating sipag at tiyaga. At ito ang susi para gawing totoo ang enerhiya. Tatlo, iwasan ang mga magnanakaw ng enerhiya. Tao, gawain, at kaisipan. Minsan hindi sa kulang ka sa ginagawa, kundi sa may ginagawa kang dahan-dahang nagpapahina sa'yo. Kung gusto mong tahakin ang jackpot path, iwasan mo ang mga taong laging nagdududa sa'yo, mga gawain na wala namang saysay, walang tigil na pag-scroll, chismis, negatibong balita, mga iniisip na nagsasabing, "Hindi ko kaya." Mapanganib ang mga magnanakaw ng enerhiya, hindi dahil malakas sila, kundi dahil tuloy-tuloy sila. Pangalagaan mo ang iyong katahimikan, ito'y sagrado. Ikaapat na isabuhay ang bayanihan, magbigay bago tumanggap. Maaaring magulat ka. Minsan, ang pinakamabilis na paraan para makatanggap ng biyaya ay ang maging daan ng biyaya para sa iba. Kung may sobra kang pagkain, ibahagi. Kung may nangangailangan, tumulong. Kahit simpleng dasal o mabuting salita, nagbubukas ito ng pinto ng mga pagpapala. Sa ating kultura, ito ang bayanihan, ang espiritu ng pagtutulungan at malasakit. At kapag isinabuhay mo ito, sinasabi mo sa uniberso, "Hindi lang ako handang tumanggap, handa rin akong magbahagi." Ikalima, magtiwala sa tamang panahon, kahit tahimik ang lahat. Pagkatapos ng Hunyo 12, magkakaroon ng mga araw na tila walang nangyayari, walang senyales, walang pagbabago, ordinaryong araw lang, huwag kang bibitaw. Dahil ang jackpot energy hindi laging may kasamang kulog. Minsan, ito'y dumarating ng dahan-dahan, parang alon na marahang itinatayo ang buong buhay mo. Kapag tila walang nangyayari, tandaan, ang katahimikan ay galaw din. Kapag nasa tamang landas ka. Gemini, ito ang panahon mo. Panahon para kumilos na may layunin, hindi dahil sa pressure. Panahon para maniwala, hindi matakot.
Panahon para magsalita ng buong tapang at manalig na bawat hakbang mo pagkatapos ng Hunyo 2 ay maririnig ng uniberso ng mas malakas kaysa dati. Paniniwalang Pilipino at pagkakaayon sa swerte ng Gemini. Sa puso ng bawat tahanang Pilipino, naninirahan ang isang tahimik na pag-asa. Naniniwala tayong sa pamamagitan ng pananampalataya, sipag, at pasensya, kahit ang pinakaordinaryong araw ay pwedeng maging isang himala. At para sa mga Gemini, ang mga halagang ito ay hindi lang bahagi ng kultura, susi sila. Ikaw, Gemini, ay isinilang na may isipang mabilis kumilos, espiritung hindi mapalagay, at pananabik sa katotohanan. Pero ngayong 2025, lalo na pagkatapos ng Hunyo 12, ang iyong jackpot path ay mangangailangan ng higit pa sa paggalaw. Hihilingin nito ang pagkakaayon sa iyong pinagmulan, sa iyong espiritu, at sa iyong kapalaran. Pananampalataya plus pagkamausisa ng Gemini. Ang mga Gemini ay likas na mausisa, laging nagtatanong, laging naghahanap. Pero kapag ang pagkausisa ay pinagsama sa pananampalataya, may makapangyarihang nagaganap. Mula sa tanong na, "Magtatagumpay ba ako?" Nagiging paniniwala na, "Naniniwala akong papalapit na ang tagumpay sa akin." Ang pagbabagong ito ay hindi lang nag-aangat ng enerhiya mo. Binabago nito ang direksyon ng buhay mo. Dahil ang paniniwala ay humihila ng oportunidad. Sipag plus enerhiya ng Gemini. Kilalang masipag ang mga Pilipino saan mang sulok ng mundo. Nagsasakripisyo. Tinitiis ang pagod. Maagang gumigising, gabing-gabi na kung matulog, para sa pamilya, para sa pag-asa, para sa kinabukasan. Bilang Gemini, ang likas mong enerhiya ay iyong gasolina. Pero ngayon, kailangan itong tutukan. I-channel mo ang iyong sipag hindi sa lahat ng bagay, kundi sa tamang bagay. Sa ideyang paulit-ulit bumabalik sa isip mo. Sa pangarap na ayaw kang tantanan. Sa landas na palaging lumilitaw. Dahil kapag nagsanib ang enerhiya ng Gemini at sipag ng Pilipino, ang tagumpay ay hindi na tanong kung kailan, kundi tiyak na darating. Pasensya plus bilis ng Gemini. Ang mga Gemini ay likas na naghahangad ng agarang resulta. Gusto mo ng kilos. Gusto mo ng pagbabago. Ngayon din. Pero minsan, ang uniberso ay gumagalaw hindi sa mga biglaang hakbang, kundi sa mga layer. At dito pumapasok ang pasensya.
Kung walang nangyaring kahanga-hanga agad pagkatapos ng Hunyo 2, huwag kang mabahala. Magtiwala kang ang uniberso ay kumikilos pa rin. Inaayos ang piraso, ine-energize ang landas, at inilalapit ang mas maganda kaysa sa iyong inaakala. Sa kulturang Pilipino, ang pasensya ay hindi lang paghihintay, kundi paghihintay na may pananampalataya. Kapag pinagsama mo ang mga halagang Pilipino sa mga katangian ng Gemini, nagiging unstoppable ka. Dahil ang jackpot energy ay hindi lang tungkol sa swerte. Ito'y tungkol sa pamumuhay sa paraang humihila ng swerte, sa pamamagitan ng pananampalataya, sipag, at espiritual na pasensya. Kaya kung nagtataka ka kung bakit parang kakaiba ang panahong ito, ito'y dahil nagigising na ang iyong kaluluwa sa kung sino ka talaga. Isang tulay sa pagitan ng paniniwala at tagumpay. Mga dapat iwasan pagkatapos ng Hunyo 12. Minsan, hindi ang bagyo ang sumisira sa ani, kundi ang maliliit na peste, tahimik na ngumangatngat sa ugat. At pagkatapos ng Hunyo 12, Gemini, papasok ka sa isang yugto kung saan malapit na ang mga biyaya, pero marupok pa rin ang mga ito. Ang tamang enerhiya ay pwedeng magpalago, pero ang maling mga desisyon ay pwedeng magpabagal, maghadlang, o tuluyang mawala ang mga para sa'yo na sana. Kaya pag-usapan natin kung ano ang dapat mong iwasan sa sagradong panahong ito. 1. Sobrang pag-iisip at pagdududa sa sarili. Ang mga Gemini ay likas na mapag-isip. Ang utak mo ang iyong pinakamalakas na sandata, pero pwede rin itong maging hadlang. Pagkatapos ng Hunyo 12, kapag nagsimula ka ng magtanong ng, baka hindi naman ito totoo, baka hindi ko ito deserve, baka hindi pa ako handa, doon ka nagsisimulang maantala. Tandaan, mas mabilis tumugon ang uniberso sa kumpiyansa kaysa sa pagiging perpekto. Huwag mong himay-himayin ang mga senyales. Balikan mo kung ano ang una mong naramdaman sa puso mo, doon ka kumapit. 2. Pagsagot ng oo sa lahat. Ito ay panahon ng paghihimay at pagdedesisyon. Hindi lahat ng alok ay para sa'yo. Hindi lahat ng tao ay dapat manatili. Hindi lahat ng oportunidad ay biyaya. May mga distraction na mukhang kumikislap. Kapag sinabi mong oo sa lahat, baka mamiss mo yung nag-iisang oo na para talaga sa'yo. Pumili ka. Hindi ka desperado. Ikaw ay itinakdang maging matagumpay. Tatlong pakikihalubilo sa mga negatibo o mainggitin. May mga tao na kapag nakita ang liwanag mo, gagawin ang lahat para pahinain ito.
Tutuligsain ang mga pangarap mo. Pagtatawanan ang pag-asa mo. Ipapaalala ang mga pagkakamali mo at ipapasok ang takot sa isipan mo. Hindi sila masama, pero hindi sila kaayon sa enerhiya mo. Pagkatapos ng Hunyo 12, alagaan mo ang enerhiya mo na parang ginto, dahil ginto ito. Ang paglayo ay hindi laging kawalang galang. Minsan, ito'y paraan ng pagtatanggol sa sarili. Gemini, ang jackpot path ay hindi lang tungkol sa mga ginagawa mo, kundi pati sa mga itinitigil mo. At kung maiiwasan mo ang mga tahimik ngunit mapanirang bitag na ito, ang mga biyaya ay hindi lang kakatok sa pintuan mo, babasagin nila ito para pumasok. Mga huling senyales na kumpirmasyon na ito'y paparating na minsan, ang pinakamakapangyarihang senyales ay hindi galing sa langit, kundi galing sa simpleng araw-araw na buhay. Hindi lahat ng banal ay mukhang mahiwaga. Madalas, ito'y mukhang ordinaryo, hanggang mapansin mong may kakaiba. Kaya kung nagdadalawang isip ka pa kung talagang bumubukas na ang iyong jackpot path pagkatapos ng Hunyo 12, bigyang pansin ang mga huling makapangyarihang kumpirmasyong ito. 1. Isang matagal ng problema ay biglang nalulutas. Yung isyong matagal mo nang iniintindi, bayarin, gulo sa trabaho, o hindi pagkakaunawaan, maaaring bigla na lang humupa o tuluyang mawala. Hindi man ito perpekto, pero mararamdaman mong may ginhawa. Ito'y hindi basta swerte lang. Ito'y ang uniberso na gumagawa ng espasyo para sa susunod. Ikadalawa ng Mayo, tumutulong sa'yo kahit hindi ka humihingi. Maaaring maliit lang, isang kapitbahay na nagdala ng pagkain. Kaibigang biglang nag-message sa tamang sandali. Isang estranghero na nagsabing parang may kinalaman sa pinagdadaanan mo. Ito ay spiritual alignment in action. Sa paniniwalang Pilipino, ito ang tinatawag na padala ng langit, mga mensaheng ipinadala mula sa itaas. 3 Mayo, kakaibang katahimikan. Kahit gulong-gulo ang sitwasyon, maaaring kapos ka sa pera, pero parang okay ka lang. Hindi ka sigurado, pero hindi ka natatakot. Wala kang lahat ng sagot, pero sa kaibuturan mo, may boses na nagsasabing, ayos lang ang lahat. Ang kapayapaang ito ay hindi basta nangyayari. Ito ang senyales na nakita na ng kaluluwa mo ang paparating at inihahanda ka na para tanggapin ito. 4. Paulit-ulit mong nakikita ang parehong mensahe. Iisa lang ang tema, pero paulit-ulit itong lumalabas sa iba't ibang anyo. Mga video, usapan, panaginip, kahit sa TikTok. Kung palagi mong naririnig ang "Ngayon na ang tamang panahon, huwag kang susuko," o "Malapit na ang biyaya mo," hindi iyon coincidence. Iyon ay kumpirmasyon.
Gemini, ang mga senyales na ito ay tahimik, ngunit malinaw, na patunay na ang iyong jackpot path ay hindi na haka-haka. Ito'y unti-unti nang binubuo sa paligid mo. Ngayon, isa na lang ang tanong, handa ka na bang lakaran ito? Konklusyon? Hindi lang ito tungkol sa swerte, kundi sa paghahanda. Kapag narinig ng mga tao ang salitang jackpot, ang naiisip agad ay biglaang kayamanan. Panalo sa loto. Isang sandaling kayang baguhin ang lahat. Pero para sa'yo, Gemini, ang jackpot na ito ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kalayaan, kalayaan mula sa takot, kalayaan mula sa pagdududa, kalayaan mula sa paulit-ulit na pagsisikap na tila kulang pa rin kahit ibinigay mo na ang lahat. At ngayon, pagkatapos ng Hunyo 12, ang kalayaang iyon ay abot kamay na. Pero heto ang katotohanang hindi sinasabi ng mga bituin sa lahat. Hindi ang maswerte ang binibiyayaan ng uniberso. Ang tunay na nabibiyayaan ay ang handa. At ang pagiging handa ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagkakaayon. Ito ay tungkol sa paggising araw-araw at pinipiling maniwala kahit walang nagbabago sa paligid mo. Ito ay tungkol sa pananatiling tapat sa paniniwala kahit walang pumapalakpak sa mga pagsisikap mo. Ito ay tungkol sa paggawa pa ng isang hakbang kahit gusto mo nang sumuko. Gemini, hindi ka narito dahil aksidente lang. Naakit ka sa mensaheng ito dahil alam na ng kaluluwa mo ang katotohanang hinihintay pa ng isipan mong tanggapin. Ito na ang panahon mo. Bukas na ang landas. At ang tanging natitira na lang ay ang lakarin ito. Kaya habang papalapit ang Hunyo 12, huwag mong hintayin ang kidlat. Hanapin mo ang mga senyales. Pakinggan mo ang kutob mo. Pangalagaan mo ang kapayapaan mo. Subukan mong muli. Kumilos na ang uniberso. Ngayon, ikaw naman. At tandaan, kapag para sa'yo, kahit gaano katagal, darating at darating rin. Gemini, tinatawag ka na ng iyong jackpot path. Handa ka na ba?